Nagluto nga po pala ako ng ulam namin for today, our lunch na overload chop suey. Bago ang lahat mga kananays is Germadel Vlog and Rydel's Vlog. Have a good day everyone and keep safe. At ito na nga mga kananays ay magigisa na nga po pala ako dyan ng bawang at saka sibuyas.
Nakas
Naka-prepare na nga po pala ako lahat ng aking lulutuin, lalo ng mga sangkap or gulay at ating sasahog. At hindi ko na nga na-videohan ang aking pagpe-prepare mga kananays ng aking lulutuhin at dahil nga tinamad ako.
at
Minsan may katamaran, minsan masipag, ganun lang ang buhay, weather weather lang. Bale, una ko nga po palang ginisa ang balon-balunan ng manok mga kananays.
lang
Ay nilagyan ko na nga po siya kunti ng tubig. Nung nawala na nga po ang tubig na inailagay ko mga kananays, ay isinunod ko naman po itong igisa yung atay ng manok.
big
Bale, iginigisa ko nga po siya ng mabuti dito mga kananays para hindi po siya malansa. Kung mapapansin nyo mga kananays ay hindi na nga po ako naglagay dyan ng luya. At dahil nga chopsuey po ang aking lulutuin mga kananays ay hindi po talaga ako naglalagay ng luya.
at nag
Naglagay na nga po pala ako dyan ng paminta, magic sarap, at ito naman ay isusunod ko yung oyster sauce. Hindi po tayo magkapare-pareho ng pagluluto ng chopsuey mga kananay. So, diba, meaning nyo? Kung ganito naman po kayo magluto mga kananays na katulad ko na naglalagay ng mga oyster sauce, ay for the go, magkakasundo tayo dyan.
at kung at
Kung hindi mo pa po nararanasan ang ganitong pagluluto ng chopsuey mga kananays na may oyster sauce, ay gayahin mo na po yan. Nung naigisa na nga po mabuti yung mga sahog mga kananays at yung mga inilagay kong ingredients, ay inilagay ko naman po itong mga gulay.
inuna
Una ko nga po itong inilagay yung mga matitigas, lalo na po itong sayote, carrots, at itong patatas po natin. Binekos-mekos ko na nga po lahat mga kananays ay magdadagdag po ako ulit ng tubig. Isang mangkok nga lang po ng tubig ang aking inilagay ay okay na.
isang
Hihintayin na lamang po natin kumulo ito.
pagka
Pagkakulo nga po itong niluluto ko mga kananays ay inilagay ko na rin po itong Baguio beans. Nung nailagay ko nga po pala itong Baguio beans mga kananays ay sinunod ko naman po itong cauliflower. Bali, cauliflower nga po pala ang aking idinagdag mga kananays dahil nga po ang broccoli ay sobrang mahal. Kaya hindi ko na po nilagyan ng broccoli.
kaya at
At eto naman mga kananays ay naglagay din po ako ng konting asukal.
nakal
Kulangan po kasi ako sa tamis ng oyster sauce na aking inilagay kanina.
kaya
Kaya nagdagdag po ulit ako ng konting-konting asukal. Ay saktong-sakto na po yun.
at syempre
Siyempre, hindi naman po mawawala ang ating pampalapot. Bale, nagtimpla nga po pala ako dyan ng cornstarch mga kananays. Yan po yung ginamit kong pampalapot. Bale, nakulangan nga po ako sa lapot niya na inilagay ko kanina mga kananays. Kaya inilagay ko na nga po pala lahat ng cornstarch. Kaya ito, sobrang lapot na at napakasarap mga kananays. At syempre, para mas marami po ang gulay mga kananays ay nagdagdag din po ako ng pichay bagyo. Bali, pakukuluan ko lamang po ito ng one minute mga kananays ay okay na ang gulay.
at
Tignan nyo naman mga kananays, kumukulo na nga ito at sobrang napakalapot. At kung nagustuhan nyo naman po ang aking pagluluto ng chopsuey mga kananays Just comment below.
Nag
Naglagay nga din po pala ako ng itlog. Bali nga po ang nilagay ko ay three pieces.
dahil
Dahil nga kahapon, galing po akong bayan mga kananays, ay hindi nga po pala ako nakabili yung mga maliliit na itlog. Kaya ito na lang po ang inilagay ko. At sa mga oras na to mga kananays ay luto na po talaga ang aming ulam.
at
Ay, ang sarap, bango. At dahil nga kaninang umaga mga kananays, nag-breakfast lamang po kami ng sliced bread at saka Milo.
at ganito
Ito po talaga kami dito sa bahay mga kananays. Pag walang pasok ay mag-slice bread na lamang po kami or Milo.
ay ok nagsandok
Okay na po yun sa amin. Sandok na nga po pala ako mga kananays dahil nga po nagugutom na po kami.
at
Ito na nga mga kananays, sobrang bango.
at
Syempre hindi lang po mabango, masarap din po mga kananays. Kaya tara, sabayan nyo naman po kaming mag-lunch ngayon.
at
Bago na naman po matapos ang aking video mga kananays, don't forget to subscribe my YouTube channel.
and
Don't forget to share and like. God bless everyone. Thank you for watching.